Ayan guys, magluluto naman po ako ng aming merienda. Yung gabi. Ayan, gabi. Lagyan ko ng buko sa gitna. Gataan ko yan. Anong tawag dito? Nakalimutan ko. Basta sa, ano, gabi na may buko sa gitna. Hindi ko alam mo anong tawag dito. Kasi sa amin ganyan lang. Yung gabi, lagyan ng buko sa gitna. Kayurin ho to yung laman sa gitna. Tapos ilagay yung buko sa gitna. Yan. Gagataan ko ho yan ngayon. Yan po siya. Buko na may yung gabi na may buko sa gitna. Lagyan ko ng gata. Ayan lang. Lagyan natin ng konting asukal. Babado natin para sumarap. Tapos lagyan natin ng konting gata. Konting gata lang. Ganyan lang siya. Di ba? Tapos maya, ihalo natin yan. Itong gabi, ito, balatan ko ito ngayon. Kayurin natin sa gitna. Ito po, binabalatan po natin yung gabi. Babalatan po natin yan. Masarap po ito pag naluto. Ilang beses ko na rin ito ginawa. Nung lumaki na yung mga anak ko, hindi na ako nagagawa nito. Nung bagong sama kami ng asawa ko, palagi ko ginagawa to. Tagal na rin, hindi ko nagawa to. Kasi dati wala kaming pambiling ganito. Ngayon, mayroon na. Kaya nakakaluto na ako kung anong gusto namin kainin. Natin. Tanggalin natin dito sa gitna yung laman ng gabi. Matrabaho yun yung ganito. Madali lang ho ito. Dandahan lang baka mabiyak ba. Ganyan lang siya. Dalawa lang nabili ng asawa ko. Kasi dalawa lang pinabili ko. Sabi ko malalaki, hindi naman malalaki ito. Tama lang. Ganyan lang siya. Ito po, nilagay ko po yung laman ng gabi dito. Hinalo ko sa buko. Nilagyan ko ng konting gata yan, tsaka asukal. Masarap po yan. Nakalimutan ko magpabili ng pandan. Dapat pala may pandan dito para mabango. Hayaan mo na. Wala na eh. Malayo na yung, ano, umuulan dito eh. Hindi ko na mautosan yung asawa ko. Natin dito sa gitna. Ganyan lang siya. Pwede natin punuin yan. Masarap po sana ito pag may, ano, may pandan. Nakalimutan ko yung pandan. Wala. Umuulan na. Kaya, ganyan na lang. Pasarapin na lang natin. Diba? Ganyan siya. Mamaya pag naluto yan, sarap. Ganyan lang siya.
Ito. Ganyan lang ho siya. Malinis yung kamay ko ha. Hindi na ako nag-gloves kasi kami lang naman kakain. Ayan. Dito. Dami pala. Hindi, lagay ko na lang yung sobra sa ano, sa taas pag ano. Kailangan pa nagluto kayo nito, yung ano lang, mahinang apoy. Para masarap. Hindi siya nasunog. Ganyan lang. Ganyan. Yan. Tutumba. Ganyan. Tutumba. Ganyan. Apat lang naman kami. Kasi na yan sa amin apat. Ayaw ng asawa ko sobra-sobra yung luto. Tapos, ilagay din ho natin to. Itong sobra kasi sayang. Dito na lang sa tagiliran. Para makain. Dami na kasi sobra oh. Dami na. Masarap po to. Try nyo. Mas masarap sana ito kung may pandan kasi mabango. Walang pandan eh. Ganyan lang siya. Diba? Tapos, ilagay ho natin muna itong pangalawang gata. Diba? Ayan. Ganyan na. Ay, ano ba yan? Sumabog. Lagay ho natin yan. Ayusin na muna natin to. Ayan. Ayan, lagyan na natin ng asukal. May asukal na ho kanina yung ano yan, yung buko. Lagyan ko lang para, ito nilagay ko medium brown para masarap. Medyo matamis siya. Di ba? Mamaya na ho yung kakanggata. Ayan, isalang na ho natin. Po, isasalang na po natin. Para sa merienda po natin. Merienda namin, apat. Apat lang naman ho kami. Dalawa yung anak ko, asawa ko. Tama lang talaga sa aming apat. Diba? Ayan, takpan ho natin. Ayan guys, buksan natin, diba? Dandahan lang ho yung ay, sorry, laglag ang sandok. Ayan ho, ganda ng pagkaano niya, diba? Ganyan lang ho siya. Maganda tingnan. Kasi ano siya. Po, luto na po siya, oh. Di ba? Sarap yan. Lagay ko na yung kakanggata kasi mabilis lang lumambot yan.
Ayan po, lagay po natin ang kakanggata sa gitna ng... Ayan, sarap po yan. Kailangan, ano lang ho, mahina lang yung apoy para hindi sa masunog. May tawag ko dito, nakalimutan ko tawag dito sa Manila nito eh, yung luto. Kasi niluluto ko ito palagi nung bago mag-asawa kami. Natutunan ko to sa kasama ko dati. Niluluto niya ito palagi, kaya ginaya ko. Diba? Marami tayong matutunan ng mga niluluto. Ako talaga nagluluto talaga ako. Dati. Kasi namamasukan din ako. Nung nag-asawa ako, tumigil ako sa pagmamasukan ko. Kasi babysitter ho yung ano ko dati. Nag-aalaga ako ng bata, saka matanda. Saka minsan din, pag nasawa naman ako mag-alaga ng bata, ano naman po ako, nagluluto. Pasok naman ako magluto. Para paiba-iba naman din nakakasawa. Yan. Diba? Sarap. Ayun na guys. Malapit na siya maluto. Kunting ano na lang. Tuyuan po natin konti. Ganyan lang siya magluto pag nagluto. Ayan, try niyo yung ganyang luto. Ay, medyo malangis-langis, tanggalin ho natin, medyo malangis-langis siya. Yung nagmamantika, yung gata. Masarap po yan. Ganyan lang ako pag nagluto dito ng ganito. Marami pa akong alam na mga pagkain ng mga pangmerienda. Iluluto ko rin yun para sa inyo. Yan. Merienda po namin ngayon yan, guys. Diba? Sarap. Try nyo rin para masubukan nyo kung gaano kasarap. Wala lang pandan. Kailangan may pandan no, pag nagluto kayo nito. Kulang nga sa akin ng recipe kasi wala nga pandan. Mabango kasi pag may pandan. Di ba? Yun ang nagpapasarap yung pandan eh, kasi mabango siya eh. Lagyan nyo lang pandan. Ano na ho yan? Luto na yan. Ayan guys, tapos na po ang ating merienda. Kakain na po kami ng aming merienda na niluto ko. Yung gabi na may buko sa gitna. Yung laman ho ng gabi yan, sinama ko sa buko. Masarap po yan, subukan nyo. Yung sa akin ho kasi walang pandan. Dapat may pandan ho yan. Kaso lang nakalimutan ko magpabili ng pandan. Kaya ayan, kain po tayo. Mga kaibigan. Maraming salamat po. Thank you po. God bless sa atin lahat. Sarap. Masarap. Ilapit ko doon pa siya para makita yung nakain na anak ko. Di ba? So yummy.